Aurora, wait.
Bakit, Kuya?
Why don't you join us inside?
Para ano? Para ipamukha sa akin ang pagkatalo ko sa kaso.
Wala sanang natalo at nanalo. Kung sa una pa lang, binalik mo na ang anak ni Rebecca sa kanya. Pinaabot mo pa sa korte.
Nobody gets me in this house, Kuya Galvan. Inilayo ko ang kambal kay Rebecca para sa kaligtasan ng mga bata at ni Rebecca din. A decision I made out of love and necessity. I acted in good faith, Kuya Galvan. Iniligtas ko lang ang mag-iina dahil sa mental health condition ni Rebecca. And don't give me that crap na magaling na si Rebecca. Hindi, hindi imposible na bumalik ulit ang sakit niya. Kagagaling lang ni Rebecca, Kuya Galvan. Wala pang isang taon. With Larry and Barry, secure ang mga bata hanggang sa paglaki nila. With Rebecca, who knows what will happen?
Oo. May chance na bumalik ang sakit ni Rebecca. Pero paano kung hindi? Paano kung yung mga anak niya ang patuloy na magpapagaling sa kanya? Aurora, hindi mo hawak ang kwento nila. Hindi lahat ng desisyon mo o gusto mo ay tama. Let go. Loosen up. Let Rebecca be happy.
Hello? Okay. Give me an hour to pack my things.
Who's that?
Our helicopter pilot.
Tatakasan mo ang kaso mo? Aurora, even if Rebecca withdraws, pwede pa rin matuloy ang kaso mo.
Hindi ako tatakas, Kuya Galvan. I'm flying to our private island in Palawan. Gusto ko lang huminga.
Then I will go with you.
Para ano? Para bantayan ako at siguraduhin hindi ako tatakas.
No. To make sure you don't harm yourself. Ayoko nang mawala ka ulit sa sarili mo. Baka kung ano na naman ang gawin mo.
Mako, anak! Anak, nasan ka? Mama, rescue mo ako! Nasan ka? Mako!
Wag!
Mako!
Aurora, wag! Aurora!
Nasaan ka na ba, anak? Ay, balik niyo sa akin ang anak ko! Ilabas niyo siya!
Aurora, maniwala ka o hindi, I care for you. I don't want you to die. Dahil hindi pantay ang laban natin kung mamamatay ka. So now, whether you like it or not, I'm coming with you to Palawan.